Tingnan natin kung may huli mga idol. Paliwanag na kasi yung buwan. Kaya medyo kakaunti na yatang nahuli ngayon. Tingnan natin kung may huli to. Di na ako manaplik. Yan, tingnan natin sila. Oh! Sige! Ayan mga idol. Oh. Ang kaya nila yan. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Walong katuwang. Tingnan natin yung huli nila mga idol.
Naman din. Saan tapat yan? Oo, saan? Doon doon.
Ayun.
Hanap kayo para Victor. Gulyasan pa eh, oh. Sa pahila.
Gulyasan mga idol. Ang huli.
Wala na naman.
Mga idol pa siya.
Sino may <laughs> baka marinig tayo doon.
Idol, baka mapwedeng makalimot niya. Eh, wala tayo. Nakalagay
<laughs> Hindi, kakat ko na lang.
Vlogger nga siya eh.
<laughs> Pwede kayo sama yun.
Wag.
<laughs> Wag. <laughs> Yan ang huli nila idol, oh.
Apat. Konti ang bigay, ano?
Oh.
Maraming bangka aga.
Matambaka, galunggong, at saka to, gulyasan to mga idol.
Maruti. Maraming bangka. Hindi.
Gulyasan to.
Lumabo.
Tapos yelo mga idol. Yelo para matigas.
Bawang
So, good morning sa ating lahat. Yung kanyang pangmatambaka ito mga idol, oh.
Naman.
Yan, oh.
Sige muna at hingi lang ng
Ang matambaka.
Pangmatambaka to.
tulingat ng matamba.
Dinajumper ito yung kumbaga sa ibabaw ng lambat nilagay. Di lang natin sure kung may huli yung itong loob ng styrofoam.
Ilos yata na, ilos mo ba yan? Ila?
Di pa tinitingnan.
Baka kumain na kan.
Paano kami ng jumping? Kaya hugpog, saldi.
<laughs> Nakamalaw na eh.
Wala mo nang taplik. Thank you muna. Pasensya muna. Alam na yan.
Ano lang kaya?
Matik na yan. Ay, kawawa naman, oh. Kakunti lang to. Di pang himigay pa yan. <laughs> Next time na ulit. Uy, laking gulyasan yan, oh.
Ito na lang daw pare na kayo.
Mga idol.
Kaya tayo.
Sarap, sariwang sariwa, mga idol.
Yung sabitan mo ng 569 yan eh.
Oh.
Baka hindi ko makuha yung 569 sa laman yan.
Ayun, taplik niya isa, isang gulyasan.
<laughs>
Ano mga idol, umaga pa, naliligo na yung mga
Wala.
kabataan.
Papahuli.
Yan.
Pamyata.
Kita mo idol. Yan, oh. Ano yan, yung perlas, tawag din sabi niya, perlas.
Perlas.
Tapas.
Tapas pala yan, tapas. Iba pala yun.
Yung perlas na to.
Iba pala yan.
Tapas din.
Tapas pala yan.
Ah, ba't nawala na?
Pero pag lumaki yan, nagiging ano, tapas pa rin.
Tapas na rin.
<laughs>
Hindi
Yan. Tapas po yun mga idol, tapas.
Hindi sa bago.
Ayun, ang Pangulo. Wala sigurong huli. Ayan, ang tambaka, mga idol. So yun lang, mga idol, at maraming salamat. Thank you. <laughs> Kemon. Ang Kemon, oh. Ayan, ang Kemon.